For today's video mga lodi, duha ka putahe atong tirahon mga kalodi no, sotanghon nga murag Shanghai ug fried chicken nga murag Shanghai po ni siya mga lodi no. What's up mga lodi, kumusta? For today's video mga lodi, magluto tag sotanghon gisado fresh from Korea mga lodi no, kay birthday sa among duha ka igsuon, Matimi ug si Biboy. Happy birthday mga idol mga lodi. So maghiwa lang tag lamas daan kay unahon nato ning kuan, sotanghon gisado mga lodi no. Ug ato pong pabukalan ning manok mga kalodi no, kay para makuha nato ning sabaw niya kay mao ni atong gamiton sa atong sotanghon mga kalodi. So pag human og bukal na mga kalodi, mga fifteen minutes lang ato nang hawnon mga kalodi, atong pabugnawon kay ato nang prituhon unya mga kalodi nung kaning sabaw ato lang sa ning isit aside. Ato nang sugdan ning sotanghon gisado mga kalodi, pangpahaba ng buhay mga kalodi no, butangan nato mantika diha mga kalodi kay gisa ta mga kalodi. Pag human nato gisa sa ahos sibuyas mga kalodi, ibutang nato ning gikunis nato nga manok mga kalodi no, para dali ra maluto mga kalodi. Tapos ato na din na siyang karaw-karawon mga kalodi no, para mahalo-halo siya mga kalodi. Ug ato nang ibutang ang chicken stock mga kalodi. Butangan nato paminta mga kalodi, Magic Sarap. Tapos karaw-karawin na naman mga kalodi, pabalik-balik lang to mga kalodi no. Dun tapos lagyan din natin ng tuyo mga kalodi, kunti lang para may kulay mga kalodi. Ibutang na nato ang siling atsal mga kalodi kay pangpahumot ni siya mga kalodi, lami gini siya og sotanghon gisado. Tapos butangan nato carrots mga kalodi. Dayon kaning cabbage din mga kalodi, og ibutang ng sotanghon nga fresh from Korea mga kalodi. Tapos ang next ay karaw-karawin na naman natin mga kalodi para mahalo mga kalodi no. Hauno na nato mga kalodi og isit aside mga kalodi, mao na ni ang sotanghon gisado ni Lodi. Diri na puntas prito mga kalodi, breadingan lang nato ning manok ug kaning crispy fry mga lodi.
Hindi, baliktad yung baliktad. Kabaliktad.
Butangan nato gamay cornstarch mga kalodi no. Kani day sakto day, di na baliktad, crispy fry. Dayon ato nang sugdan sa pagprito mga kalodi. Happy birthday na ay manok, Matimi and B-Boy. Amping mo permi or God bless you always. Please don't forget to like and share mga lodi. Thank you for watching. Bye bye. Amping mo permi.